So, abad pa rin ulit namin. Ah, uh, ito. Kung tatayog na itong mula mata. Ingit sa dulo. Iwanag. arga Eh. Dito doon. Datanin. Shantig shantig saya. Sa chuma ko pa. Oh yeah.

red eye red eye Halo guys tayo na putol yung somba lumampet <laughs> somba ito yung, puto yung somba, eh. parang tangin. ito naman maliit eh. maliit nga maliit ng ano tale. gabi na Baba namin sa Rangoda And check 6.26 Halipad pa Walang <laughs> kita sa video Nakaangat pa, dalawa yan Dilim na di nakita Stick patal eh Nag-ilala sa taas ng hangin. Wala sa baba. Okay. Lasa taas nga po tayo. Bundok. Dahil baba na namin. Agad dito na lang. Ha-ha-ha.